Mapagpalang araw mga kapatid. Nandito po kami sa Saudi Arabia, dito sa Dammam. Ayan po, papunta na kami ngayon sa Corniche kung saan kami ay magpi-fishing. Nasa isip ko, tinatanong ko na kung mga ilang tuna kaya, lapu-lapu at saka sharing malalaki. O kahit na siguro pwede na rin kahit yung bakoko na mga 1.6 kilo ng bigas, pwede na rin yun.
Kamilo na ba yan?
Yan ang tanong. Kaya dala kami ng, actually mayroon kaming 11 balde na sa sasakyan para kung sakasakaling mapaglagyan ay hindi kami mahirapan. Ayun na po, papunta kami rito. Si Kuya Obet, handang-handa na rin.
Oo, dapat.
Nakaka-excite lang taga pagka papunta na sa fishing kasi di mo alam kung gaano kalalaki ang mahuhuli. Ayan po sila Kuya Milo.
Kamilo na kailan ka na?
Nauna na sila dyan kasi sa site walking distance lang sila.
Ilan na nahuli mo? Ilan na? Ah.
Ayan, so nawa, gusto ko lang kahit dalawang yellow pin, isang tambakol pwede na sa akin yun para maiihaw ba. Huwag lang sana yung ano, yung kanduli. <laughs> Yun po, napakaganda ng araw ngayon at hindi masyado pa mainit. Kung kaya
Para ka.
ayos lang. Actually, pumunta kami rito 5 in the morning.
Oh, ito. Lapu-lapu.
Oops.
Yun.
Yan. Kasi kadalasan pag ganito, dyan kumakagat yung mga malalaking isda.
Picture nga, Bas.
Ayan po, medyo papansin mo naman sa lakad na parang medyo malungkot. Pero kahit ganyan yan, tagumpay pa rin ang lakad. Dahil meron naman kami mga nahuli. Makikita nyo mamaya, mag-iihaw kami. Lalagyan ng kamatisan ba, tanglad para mabango yung ano. Sabay babalutin sa foil. Tsaka yung alimasag, amin naman gagataan.
Hindi ko lang alam kung...
With kalabasa and sitaw.
Pero alam ko pas mga 8 si Alice.
Sige po, next time, makikita nyo dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, ipag-iwa-hiwalay na namin ang paglagay ng mga tambakol para hindi madurog yung mga ibang mga maliit na isda na nahuli ba.
Yung mga tulingan dito mo sa kabila mo ilagay.
Pwede na ipang-ihaw. Nilagyan na kamatis minsan. Ito. <laughs> Tatay Will.